Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M C M N, Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nation.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Sinabi ni Land Transportation Office o L T O Mimaropa Regional Director Eduardo de Guzman sa ikalawang serye ng Kapihan sa Bagong Pilipinas kahapon na umabot na sa seventy-eight thousand eight hundred forty-one na ang dumaan sa libre at pinagkalooban ng sertipikasyon sa pagtatapos ng Theoretical Driving Course o T D C sa buong rehiyon simula twenty twenty-two hanggang ngayong May thirty-one. Ayon kay De Guzman, ang mga kawani ng L T O mismo ang pumupunta sa mga munisipalidad at mga nasa malalayong lugar sa bayan upang kanilang isagawa ang lecture at pagkatapos ay dadaan sa assessment at eksaminasyon upang malaman kung ang mga nakilahok ay merong natutunan kaugnay sa mga batas ng transportasyong panlupa at regulasyon bago kumuha ng student permit o mga mag-a-apply ng lisensya sa pagmamaneho. Naitala ng L T O ngayong, uh, noong taong twenty twenty-two, ang mga kumuha ng T D C sa buong rehiyon ay six thousand one hundred forty-one. Taong twenty twenty-three ay thirty-six thousand three hundred thirty-four at mula Enero ngayong taon hanggang katapusan ng Mayo ay nasa thirty-six thousand three hundred sixty-six. Samantala, kaugnay pa rin sa isinagawang kapihan sa Bagong Pilipinas kahapon, naging panauhin din ang iba pang ahensya tulad ng Land Transportation and Franchising and Regulatory Board o L T F R B na pinamumunuan ni O I C Attorney Paul Vincent Austria, Captain Airland Lapitan ng Philippine Coast Guard Station Calapan at si Port Manager Engineer Elvis Medalla ng Philippine Ports Authority Port Management Office Oriental, Mindoro. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M Calapan City, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M C M N Calapan, Oriental, Mindoro.